Malaking tulong para sa Agriculture Department ang nasa 1.5 bilyong pisong pondo na na-realign sa kagawaran upang magamit sa pagbili ng bakuna kontra African Swine Fever o ASF. Ayon kay Usec DV Savellano, para makamit ang herd immunity sa swine population sa Pilipinas, kailangang mabakunahan ang nasa 80% mula sa 10 milyong populasyon ng mga baboy. Sa ngayon, may mga applicants para sa bakuna at sumasailalim na ito sa testing. Oras na maaprubahan sa lahat ng protocol, irerekomenda na nila ang pagbili nito. Sa forum na inorganisa ng Stratbase ADR Institute, sinabi ni Savellano na target ng DA na pataasin ang local food production ng livestock sa bansa ng 5 beses sa 2028.
Okay lang kung nakapag-realign sila, pero we have to prioritize sana. Maraming kailangan. And of course, kung may pondo yan at yung mga whoever's going to kung ano yung approved vaccine, malaking tulong yan. Pero they have to go to protocol, they have mga testing.